Itinaas na sa Taskforce Bravo ang sunog na sumiklab sa isang bodega ng hardware at construction supply sa G. Molina Street na sakop ng Barangay Baguin sa Valenzuela City ngayong hapon. Ayon po sa Bureau of Fire Protection NCR, itinaas sa unang alarma ang sunog bandang alas 12:30 ng hapon na mabilis na kumalat at umabot sa Taskforce Bravo o ikapitong alarma kaninang alas 3:40 ng hapon. Ibig sabihin, nasa 28 fire truck na ang rumesponde sa lugar at mahigit 15 kabahayan na ang apektado ng sunog. Ayon kay Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian, sa tindi ng sunog eh halos masira na ang firewall ng nasabing bodega. Kaugnay nito, inilikas muna sa kani-kanilang tahanan ang mga 93 pamilya na pansamantalang naninirahan ngayon sa tatlong evacuation centers. Samantala, wala naman pong napaulat na sugatan sa nasabing insidente habang iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang pinagmulan nito.